This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Si Malakas at si Maganda. Sila daw ang mga unang taong nilalang. Saan sila nanggaling? Ano ang kinalaman sa isa't isa ng halamang kawayan at ng kalikasan? Magandang araw mga kapuso, especially sa mga kids na parating nag-aabang ng mga makukulay at makabuluhang kwento dito sa Pinoy A Plus Filipino Stories for Kids. Isi-share ko sa inyo ngayon ang kwento ni Malakas at ni Maganda na sinasabing pinagmulan ng ating lahi. Simulan na natin ang kwentuhan. Noong unang panahon, mga puno, halaman at iba't ibang mga hayop lamang ang naninirahan sa ating daigdig. May mga ibong malayang lumilipad, mga isdang lumalangoy sa malawak na karagatan, at sari-saring mga hayop ang gumagala sa kagubatan at kapatagan. Ang buong mundo ay para bang isang napakalaking paraiso, pero parang may kulang. Walang nilalang na kayang alagaan at pagyamanin ang biyaya ng kalikasan. Isang araw, maagang nagising ang Haring Ibon. Gusto niyang mamasyal para malaman ang mga nagaganap sa kanyang nasasakupan. Gusto niya ring dalawin ang ilan sa kanyang mga kaibigang hayop para maghatid ng balita mula sa iba't ibang lugar. Kay ganda ng panahon ngayon, mapuntahan nga ang mga kaibigan ko sa Katimugan. Ang dami na nilang dapat malaman sa mga nagaganap dito sa kanluran at pumagaspas na ang malalaki niyang pakpak. Bago pa makarating sa kanyang pupuntahan, napansin niya ang malaking puno ng kawayang walang tigil sa paggalaw. Agad niya itong pinuntahan. Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Pakawalan niyo ako sa kawayang ito! Gulat na gulat si Haring Ibon sa kanyang narinig. Ngayon lamang siya nakarinig ng ganito sa buong buhay niya sa paraiso. Anong uri ng hayop ka? Bakit ka naipit sa loob ng kawayan? Ikaw po ba ang Haring Ibon? Parang awa mo na, pakawalan mo po ako. Ako si Malakas, isang taong naatasang mag-alaga ng kalikasan. Tao? Ngayon ko lang narinig ito. Baka ikaw ay isang patibong at pangalan mo pa lang tila mas makapangyarihan ka pa kaysa sa akin. Hindi pinansin ni Haring Ibon ang pagmamakaawa ni Malakas. Kung talagang malakas siya, katulad ng kanyang pangalan, kakayanin niyang makawala mag-isa. Hihintayin ko na lang siyang makalabas. Maghapong nagbantay si Haring Ibon, kaya't nakaramdam na rin siya ng gutom. Ang tagal namang makalabas nitong malakas na ito. Nakakagutom naman maghintay. Eksakto namang nakita niya ang isang malaking butiki na papalapit sa mga kawayan. Agad niya itong hinabol pero mabilis itong nakagapang paakyat sa malaking kawayan. Sinundan ito ni Haring Ibon at nang akmang tutukain na niya ang butiki, nakatakas ulit ito. Sa lakas ng kanyang tuka, nabiyak ang kawayan. Sa wakas, nakalaya na rin ako. Maraming salamat, Haring Ibon. Nagulat si Haring Ibon nang makita ang makisig na lalaki sa harap niya. Mukha namang mabait si Malakas, kaya hindi na rin siya natakot. Ikinagagalak kong makita at makilala ka, Malakas. Ako rin, Haring Ibon. Maari mo rin ba akong tulungan biyakin itong isa pang kawayan? Nariyan kasi ang aking asawa na si Maganda. Malakas, Malakas, tulungan mo rin akong makawala rito. Hmm, may isa pang tao? Pero nagugutom na ako. Babalik na lang ako pagkatapos kong kumain. At agad na lumipad si Haring Ibon para maghanap muna ng makakain. Maganda! Konting tiis lang muna. Gagawa ako ng paraan para makalabas ka na rin. Hindi na hinintay ni Malakas na makabalik si Haring Ibon. Kumuha na lamang siya ng matatalim na bato sa paligid at buong lakas niyang ipinukpok ang kawayan hanggang sa ito'y mabiyak. Maraming salamat, Malakas! Kay ganda pala ng paraisong ipinagkatiwala sa atin. Oo, maganda. Kaya't kailangan natin itong alagaan kasama ng lahat ng hayop na makakasama natin. Makalipas ang ilang sandali, bumalik na rin si Haring Ibon para tulungan sana si Malakas. Natuwa naman siya nang makitang magkasama na pala ang dalawa. Nakalabas ka na pala, maganda. Ikinagagalak kong makilala ka. Maraming salamat sa tulong mo, Haring Ibon. Umasa kang susuklian namin ito ng pag-alaga ng ating paraiso. At mula noon, masaya at matiwasay na nagsama at nanirahan si Malakas at si Maganda, kasama ng lahat ng mga hayop sa lupa, karagatan at himpapawid. Nagkaroon din sila ng mga anak na siyang pinagmulan ng ating lahi. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento, mga kids? Tandaan natin ha, inilagay tayo sa mundo para alagaan ito. Ang mga tao, hayop, puno at halaman at lahat ng nabubuhay sa kalikasan ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan. Dapat natin itong gawin ng tama para sama-samang mabuhay ng masagana at masaya. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y patuloy nating isabuhay ang aral ng kwentong ito. Thank you G M A Pinoy T V sa pagkakataong makapagkwento para sa ating mga kapuso at kapuso kids. For more stories, tune in to G M A Pinoy T V and please follow them on their social media accounts.
Ito po si Christian Bautista, a proud kapuso and storyteller for Pinoy A plus.